Yan po mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang uh, tatawasin natin ngayon ang ating pasyente na si Ma'am Lizelle. Yan, from Carles, Iloilo. Ay, ang kanyang dinadaing daw ay uh, ano daw, ang kanyang lalamunan daw ay mainit at saka yung tiyan niya. Tignan natin. Lagi daw mainit. Uh, tignan natin kung ito ba ay merong physical o spiritual na karamdaman. Per benditionem in nomine Patri et Filii Spiritus Sancti. Sino na gumagambala kay Lizelle? Saan man siya naroon sa apat na sulok? Ipakita ninyo kung sino man ang gumagambala sa kanya o mga uri ng mga nilalang na gumagawa ng masama. Ipakita mo sa akin ang imahe. Ito mga kapatid, tignan ninyo. Tunghayan ninyo yung uh, imahe na makikita natin sa pinagtawasan. Ayan. Babae ito. Babae. Matandang babae na merong galit sa iyo. Siguro may uh, napagsalitaan ka siguro ng hindi maganda, Ma'am Lizelle. Kaya galit na galit sa iyo itong taong ito. Siguro nakaaway mo ito, kaya nagkakaganito ka. Ayan po. Galit sa iyo itong ano, itong matanda. Matanda ito. I-interpret ko sa inyo, lalong-lalo sa aking mga manonood. Ito yung mukha ng isang uh, matanda. Ganito yung buhok, yung tainga. Ayan. Ito yung uh, buhok niyan. Hmm. Yan, ito yung uh, bunganga. Yan, ito yung ilong.
Hmm, ayan yung ilong. Ito yung mata. Hmm, yan yung galit sa iyo. Nakikita ninyo, matanda ito na maaring siguro ay uh, maaring nakaano mo ito, uh, may binitawan ka sigurong hindi magandang salita kaya galit na galit ito sa iyo. Ayan. Ayan o, yung ilong, ayan yung mata. Ayan. Ayan mga kapatid, yung mukha ng pinagtawasan.